Salamat, gusto ko ito. Ano po ang ibig sabihin ng panaginip na estudyante at nag-aaral po ako? Alam mo ba na ninety-five percent ng ating panaginip ay nakakalimutan natin at five percent lang nito ang ating naaalala? Sa ating panaginip ay may mga simbolo na nakatago na konektado sa buhay natin, o magiging kapalaran natin. Maaari itong maging positibo at negatibo. Narito ang ilang panaginip at kahulugan. Panaginip ng isang paaralan or ikaw ay nasa isang paaralan, ito ay pahiwatig na maaari mong i-handle ang mga tao sa paligid mo. Number one. Panaginip ng pagbabalik sa paaralan at nawala. Kung panaginip mong bumalik sa paaralan pagkatapos ng maraming taon at nawala ka sa gusali ng paaralan, ito ay may malaking kabuluhan para sa iyo. Karaniwan itong nagpapahiwatig ng isang bagay na nawawala sa iyong buhay. Siguro mawawala ka sa tamang direksyon sa iyong buhay, kaya kailangan mong i-handle ang iyong sarili at muling mag-focus. Number two. Panaginip ng pagbabalik eskwela at hindi mahanap ang iyong classroom. Kung bumalik ka ulit sa pag-aaral at hindi mo mahanap ang iyong classroom, ang ganitong panaginip ay maaaring isang sign na hindi mo tinutupad ang iyong mga layunin, dahil sa ilang mga hadlang. Maaaring hindi mo natutugunan ang iyong mga layunin dahil hindi mo alam kung anong mga aksyon ang dapat mong gawin at mukhang nalilito ka. Number three. Panaginip ng pagbabalik sa eskwela at nahuli sa klase. Kung napanaginipan mong nahuli ka sa klase, ito ay isang sign ng pagkawala ng kontrol sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ito ay mga lugar sa iyong buhay na magiging pinakamalaking pressure at susubukan kang maging matatag sa ilang sitwasyon at maging mas malakas. Number four. Panaginip ng balik eskwela at hindi nakakuha ng isang pagsusulit, exam or isang klase. Kung hindi ka nakakuha ng isang pagsusulit sa iyong klase, ito ay isang sign na napalampas mo ang isang pagkakataon. Maaaring ang iyong damdamin ay nanghihinayang sa pagkawala ng ilang pagkakataon tulad ng isang trabaho or isang relasyon. Number five. Panaginip ng pagbabalik eskwela at hindi mo alam kung saan ka pupunta, ito ay pahiwatig ng isang napabayaan na potensyal at oras. Marahil ito ay isang sign upang maging mas organisado at detalyado sa iyong pang-araw-araw na buhay, kung hindi man, magpapatuloy kang mag-aaksaya ng iyong potensyal. Number six. Panaginip ng kumukuha ng isang pagsusulit or bumagsak sa isang pagsusulit, ito ay isang sign ng stress sa kasalukuyan. Ang pagbagsak sa isang pagsusulit ay kumakatawan sa ilang stress sa kasalukuyan, hanapin mo ang mga sanhi ng stress at harapin ang mga isyu na ito.
Number seven. Panaginip ng wala kang sapat na oras upang matapos ang iyong pagsusulit sa iyong panaginip, ito ay sign ng iyong pressure sa ilang sitwasyon sa buhay. Kung dumating ka na hindi handa para sa pagsusulit, ito ay nagpapahiwatig ng ilang sitwasyon sa iyong buhay na hindi pa handa. Number eight. Panaginip ng pagpunta sa isang klase na hindi mo pa dinaluhan noon or hindi mo alam kung anong klase ito, ito ay nagpapakita ng iyong pakiramdam ng pagkalito at kawalan ng pagtuon sa ilang sitwasyon sa buhay, marahil ay nauugnay ito sa iyong trabaho. Siguro bago ka sa isang trabaho at pakiramdam mo ay hindi mo alam kung ano ang iyong gagawin. Number nine. Panaginip ng makita ang ilang mga kaibigan sa paaralan, ito ay karaniwang sign ng iyong damdamin para sa nakaraan. Marahil ay namimiss mo ang iyong mga kaibigan at mga magagandang alaala na kasama mo sila noong ikaw ay nasa paaralan pa, at ito din ay iyong pagnanais na muling balikan ang mga alaala na iyon. Kung minsan ito ay sign ng iyong pagnanais na makita muli ang mga kaibigan mo, madalas ito ay mapanaginipan ng mga taong dumadaan sa ilang paghihirap sa buhay at kanilang pagnanais na bumalik sa nakaraan, pagkabata at mga buhay eskwela. Siguro dapat kang maghanap ng oras upang ayusin ang isang meet-up sa ilang mga kaibigan. Number ten. Panaginip ng nasa paaralan at hindi mabuksan ang iyong locker. Kung hindi mo mabuksan ang iyong locker at huli ka na sa klase, ito ay karaniwang sign ng iyong pagkabalisa at stress tungkol sa mga bagay na hindi mo nagawang tapusin. Ito ay maaaring pumipigil sa iyo upang tapusin ang ilang mga gawain. Number eleven. Panaginip ng nasa isang paaralan at napalampas mo ang isang klase, ito ay nagpapakita ng iyong pakiramdam na nahihiya, dahil sa ilang mga pangyayari na iyong nararanasan or ilang kaganapan na nangyari sa iyong buhay kamakailan. Number twelve. Panaginip ng nasa paaralan at nakikinig sa isang guro, ito ay maaaring magdala ng isang mahalagang mensahe para sa iyo. Subukan mong alalahanin kung ano ang itinuro sa iyo at bigyang kahulugan ang kanyang mga salita ayon sa iyong aktwal na sitwasyon. Maaaring magdala ito sa iyo ng isang mensahe tungkol sa ilang mga isyu na mayroon ka, at hindi mo alam kung paano haharapin ito or lutasin. Number thirteen. Panaginip ng nasa paaralan at hindi pagsunod sa oras ng klase, ito ay karaniwang nagpapakita ng ilang mga pangyayari sa totoong buhay. Siguro naramdaman mo na wala kang sapat na oras upang gumawa ng isang bagay na mahalaga. Siguro mayroon kang isang deadline at natatakot kang hindi magawa ito. Kung minsan ito ay sign na nauugnay sa ilang mga personal na isyu at pakiramdam mo na parang nauubusan ka ng oras upang magtagumpay sa isang bagay na mahalaga, ito din ay isang sign na kailangan mong palayain ang iyong stress at madaliin ang mga bagay, ayusin mo ang iyong sarili at mga priorities nang mas magawa mo ito ng maayos, basta huwag magpanik.
Number fourteen. Panaginip ng nasa paaralan at nakalimutan na gawin ang iyong homework, ito ay nagpapakita ng pakiramdam na kahihiyan, dahil nabigo ka na gumawa ng isang bagay or nabigo ka ng isang tao. Number fifteen. Panaginip ng pagpunta sa iyong lumang eskwelahan, ito ay nangangahulugan na mayroong kang kailangan gawin or karanasan upang malaman ang isang tiyak na sagot, kung minsan ito ay sign na ikaw ay nakakaramdam ng katulad ng dati. Number sixteen. Panaginip ng pagbalik sa elementary school at high school or college. Ang elementarya ay magpahiwatig na ikaw ay dadalhin sa mga pangunahing kaalaman upang malaman mo ang isang aralin na hindi mo palikas na alam. Ang high school ay sign na pinagdalubhasaan mo ang ilan sa mga elemento ng elementary, gayunpaman, may isa pang antas na kailangan pa ring alamin. Ang college ay nagpapahiwatig na malapit ka nang dumaan sa ilang dalubhasang training. Number seventeen. Panaginip ng bumagsak sa isang exam, ito ay nangangahulugan na bibigyan ka ng isang pagkakataon upang makagawa ng tama upang maganap ang promosyon. Ito din ay sign na hindi mo pa man natutunan ang lahat at kakailanganin mo ng ilang karagdagang pagsasanay. Number eighteen. Panaginip ng pagiging late para sa isang exam, ito ay nangangahulugan na naantala ang iyong pag-unlad. Sa madaling salita, mayroong kang isang promosyon, ngunit kailangan mong magsumikap pa. Ito ay karaniwang nangangahulugan na kailangan mong ilagay ang iyong sarili sa hindi komportable na sitwasyon, dahil ito ang pagsubok upang matiyak na malalampasan mo ang iyong kahinaan. Number nineteen. Panaginip na ikaw ay nasa hallway ng isang paaralan, ito ay kumakatawan sa isang time ng paglipat. Sa makatuwid, kung nahanap mo ang iyong sarili sa isang paaralan, nangangahulugan ito na ikaw ay nasa isang training or pagsasanay. Number twenty. Panaginip ng nagtuturo sa isang klase or isa kang guro, nangangahulugan ito ng pagtuturo mo ng iyong buhay. Ito ay maaaring mga plano at layunin ng Diyos para sa iyo at maaaring magkaroon ka ng isang ministry or marahil ay magkaroon ka ng career sa edukasyon. Number twenty-one. Panaginip ng nakagraduate ka. Nangangahulugan ito na natatapos mo ang iyong mga training, at ang Diyos ay magbibigay sa iyo ng isang bagong pagkakataon. Maraming salamat sa iyong pakikinig.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo. Paslangin. Mga buraot kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo. Sa